Uy, si nanay nangahoy. Nay! Saan mo na imong dala? Ang dala mo? Pangahoy yan? Panggatong?
Kahoy.
Baba mo muna, Nay. Ibaba mo muna. Baba mo muna. Inaog mo muna.
Baba, di.
Oo, ibaba mo muna. Ibaba mo muna. Yan. Ano yan? Saan galing yan, Nay?
Laya.
Ilaya?
Bukid akan kanang ka kalubasan.
Malayo?
Kalubasan, oh, layo.
Malayo. Ano yan? Gawin mo panggatong o ibibinta mo?
Pag nay ma oh, pan pilion pa man ni siya.
Pag may bibili, ibinta mo.
Oh.
Para alin? Para pang ano yung pangbinta mo? Ang
Pamalit og bugas.
bugas?
An sudan.
Suldan. Bakit, Nay? Wala ba kayong, wala ka ng anak? Nasa inyo?
Ay, to sa layo na narbaho pong ila.
Ilan ba ang anak mo?
Hindi na buhi. Tulo.
Tulo. Hindi na sila nagsuporta sa iyo?
Wala kay manguan ra man. Kanang mga bana na narbaho ra pod aron mabuhi ilang pamilya.
Sa madaling salita, naghirap din sila. Medyo hikaos din sa buhay. Eh, yung asawa mo, Nay?
Nasa balay ko na dili na makakita din na ko palakton ang murang isa kay mawa.
So may diferensya na yung mata niya.
Palak na oh.
Pero yung pag-iisip niya, okay pa naman.
Aw, usahay.
Hindi.
Usahay magkuan ka ng murag makalimot.
So ulyani na, matanda na. So, yan lang ba hanap buhay yun eh? Eh, paano makabili ng bigas yung ganyan?
Bisag ako makalimot na biya ko.
Wala ka bang ibang trabaho bukod sa paggaganyan?
Wala, maglaba og nay magpalaba ug wa na. Hinay og kahoy kay aron makapalit og bigas.
Yun lang. Eh, paano pag wala? Di, walang bigas.
Wala. Kuan. Mang moadto sa kuan, moadto sa DSWD ug way kuan, way
Nagbibigay din pala yung DSWD.
oh, ug naa usahay pud kay daghan ba yung mga mangayo.
So swertihan lang. So, hirap talaga sa buhay sa madaling sabi. Eh, yung mga anak niyo nagpupunta pa sa inyo? O nagme-message? Anong communication niyo?
Oh.
Wala?
Ha?
Tumatawag pa sila sa inyo? Tawag pa?
Hindi man ko kantigo sa kuan kanang cellphone kay wa man ko gibalig, wa man ko gi paeskwela sa akong ginikanan.
Cellphone? So, wala kayo communication sa imong mga anak?
Walay grado.
So, kung makita nila ang video, kining video na atong i-upload man ako ni sa Facebook page ug YouTube, basig makita nila, basig pwede ka manawagan sa imong mga anak. Kumustahon lang nimo sila ba?
Manawag.
O ingna kumusta lang sila, kung kumusta, okay ra ka na. Kasi mga ngalan sa imong mga anak, nay?
Tuwa man sa Manila ang kamagwangan nako.
Tuwa.
Ang isa di sa Cebu, ang laki nako sa kabuok. Ni ang kuan Diri murag diri kanang naa diha sa Buena Vista. Si Arlene, si Tata,
Nasa Buena Vista lang.
si Dagang tulo na diha nasa Buena Vista.
Ah, dool, malapit lang pala sila. So hindi na sila bisita sa'yo.
Na oh, magbisita man pero kay mahalublak ra man ang iyang bana. Na ang halublak karon mura ra bag
So naghalo block lang. Nagtatrabaho sa hollow blockan.
Kita. Ang uban data sa utang, ang uban palit og bugas.
Ah, so hindi na sila nakapunta sa inyo.
Oh, mo naman diha sa amo na sila kuan tuyo kanang mangayo diri kahoy sa amo niya. Dili moadto sila didto sa kuan sa kalubasan. Bara nako dito mga kahoy.
Ilan taon na nga pala kayo, Nay?
Na natawo ko sa 1947.
47, sus na mga 76 na kayo, mga ingana, 77. Tama ba? 24, 78 na, mag 78 na mo. Kay 24 naman.
Kadali ra mamalimot.
O sige, Nay, laban lang talaga sa buhay, Nay. Kumbaga, naa naman na, paningkamot na lang jud ta basta sa minatarong bitaw, no?
Mao gyud.
Oo, Nay, basta Nay.
Lisod pod mangawat ta.
Na mao jud, Nay, tinuod na, Nay, mas marangal ra jud, Nay.
<laughs> Makuan
Unsay ngalan gani nimo, Nay? Tinuod ngalan?
Abdulya.
Abdulya
Ursal man ang akong tinuod. Apelyido.
Ursal apelyido.
Karon apelyido sa ang bana mo gidala Buki.
Unsa man? Ha? Buki. Ordulya Buki. Okay.
Abdul.
Abdulya Buki. O sa mga anak ni nanay dyan, shout out sa inyo. Ito si nanay nag-ano ng kahoy. Ayan o. Okay, Nay, mayroon akong ibibigay sa iyo, Nay. Kaunti man lang ito kasi ano, at least makatulong sa iyo ito kahit papaano. Inay, oh. Sige mo muna, Nay.
Kawawa naman. Okay.
Saka ito, Nay.
Salamat.
Okay, Nay. Sana makabili ka na ng ulam at saka makasaing ka. Ano?
Salamat, sir.
Sige, Nay, basta ingat lang tayo lagi, Nay. Palakas lang tayo lagi.
Oh.
May awa din si Lord sa atin. Babawi din yung panahon.
Daghang salamat.
Ano?
Palit nagsin ang akong bana.
Basta sa maranga lang tayo, Nay. Kapalit og ano?
Sin. Sin.
Sin? Ngano man?
Kumaron.
Ah, sin.
Kay mawa man og dili maka kuan.
Ya, bali naa say ginatumar nga tablitas.
Oh.
Sin.
Sin.
Maintenance.
Sin.
Maintenance.
Pero pag hindi siya makainom ng sin, na Ah, okay, okay, Nay.
Na di na to palakton kay di na maka ano, di na makatuod pag uli.
Okay. Ayan, sa mga idol natin dyan, mga master, lalo-lalo sa mga OFW, kung sino mang gustong tumulong kang nanay, yung sa mga nakaluwag-luwag sa buhay, maaari lang kayo mag-message sa akin dahil wala naman cellphone si nanay.
Mm.
Mag-message na lang kayo sa page namin. Lahat ng gusto nyong itulong kang nanay, makakarating kay nanay.
Wala po ko pa eskwela sa akong ginikanan kay daghan man mi kayo, daghan mga manghod nako akong alagaan.
Marami kayo, so hindi ka nakapag-aral.
Oh, wala ko maka eskwela.
Oo. Ayan mga master, sa mga gustong tumulong ha, mag-message lang sa aming page. Lahat ng gusto nyong tulong, makakarating kay nanay. Maraming maraming salamat sa laging suporta. Nay, kaway-kaway na kayo, Nay. Mag-ingat po kayo lagi.
Daghang salamat, sir.
Salamat. Okay.